Sa buhay ni Daddy.
So, kumusta mga idol at mga kasari? Welcome po ulit sa aking channel, Daddy Good Duo Vlogs. So, nandito tayo ngayon sa ating pritong manok business, no? And kakaluto lang natin ang ating chicken skin. Ayan. Medyo gabi na tayo ngayon, inabot tayo ng 5:30 bago tayo nakapag-open kasi nga dito sa Cavite ay ang lakas ng ulan, yan mga idol. <laughs> So, update lang ito dito sa ating pwesto ng ating pritong manok business, no? Ayan. <laughs> Natanggalan na. So, <laughs> papainit pa tayo ng mantika kasi kakaalis lang natin, no? Kakatanggal lang natin ng ating chicken skin, no? So, <laughs> kaya naman naisipan ko mag-update, no? Naisipan ko mag-vlog. Ay, madilim. <laughs> Para at least makamusta man lang ang ating mga kaibigan dyan, no? Sa YT World. And siyempre, unti-unti natin binabalikan yung mga nanood sa atin dyan. And nagko-comment, no? Maraming maraming salamat sa inyong lahat, no? At hindi tayo bumibitaw. <laughs> Unti-unti tayong lumalaban pa rin, no? So update ko lang, yun nga, ginabi tayo ngayon. Tingnan nyo naman, sobrang lakas ng ulan. Medyo nabasa kaming dalawa kasi alas 5 na, 5 PM na tayo nakaalis ng bahay. Tapos travel tayo dito mga 15 minutes to 20 minutes. Tapos nag-open pa tayo, nag-ayos dito. So 5:30, chicken skin pa lang yung ating luto. Medyo late na talaga. Pero okay lang kasi wala pa namang naghanap na <laughs> pagdating namin. Usually kasi pagdating namin dito ay may naghahanap na kaagad, no? So minsan nag-aabang na dito, nag-aantay na. Tulad kahapon, no? Si nanay nandito na pala. Pabalik-balik na pala siya, no? Ay late kami dumating kasi umulan din. <laughs> So mabuti na lang ngayon wala pang mga customer siguro. Ay 15 pa naman ngayon ng July, no? Kaya dapat maaga sana. Pero at least kahit paano wala pa namang naghanap dito sa ating ay meron na kanina leg, ano?
May liig na palang naghanap kanina <laughs> pagdating namin dito. So, ganun talaga ay medyo basa tayo and kailangan lang natin talagang porsigihin na araw-araw dahil may upa tayo dito, no? At siyempre mayroon tayong tao na, ayan, yung aking bata-bata <laughs> dahil bata pa sa akin. So, siyempre may kasama na tayo dito. Kailangan natin mag-araw-araw magtinda talaga. Dahil hindi lang para sa atin yung ginagawa natin, para din sa kanila. Dahil tayo ay may kasama na, no? And siyempre, ay yun lamang, no? Ay ang nilalagay niya ngayon, papakita ko lang. Ayan. Yan ay leeg. <laughs> Ayan, no? Ayan, no? Yeah. So, naka-gloves tayo niyan. And may face mask kaso tinanggal niya na kaagad yung face mask naman. So, pinabayaan ko na dahil nga basa. Basa ng ulan, no? Pinatanggal ko na pati yung siyempre, nabasa ng ulan. <laughs> Alangan naman pa face maskin mo pa. <laughs> Pa-apronin mo pa, no? So, yan lang muna. Dahil simple lang naman. And yun lang. Ay update lang dito sa ating pritong manok business, no? So, medyo bira-bira tayo.
Meron na ba? Wala.
Wala pa, ano, chicken skin.
Yan na lang.
Ilan?
Dalawa ulit. Magkano nga yan?
Dalawa, 20.
Dalawa.
So, yun lamang. At mayroon na tayong customer. So, bye for now. See you!
Like a Hellcat.